What's up guys? Dito ako sa Lucena ngayon. So nagmerenda muna ako dito sa dati kong pinapagmeriendahan na Fernets. Masarap dito at saka mura. Habhab ang kanilang tinitinda guys. Uh, kumakain ako dito nung ako nag-work pa dyan sa Lucena way back then. Ngayon na lang ulit ako nakapunta sa Lucena. So naisip ko mag-content ngayon. Kaya naisip ko itong habhaban. Kaso maraming tao talaga dito. Kaya ang ginawa ko, sinakto kong twelve, twelve noon para hindi masyado marami yung tao. Kasi pagka umaga tsaka hapon na, medyo alas tres, alas kwatro.
Tapos guys, may mga nakain dito. Ngayon kasi guys ay twelve, tanghalin, tanghalin tapat kaya kokonti. Pero pagka medyo pahapon tsaka maga, maraming tao dito. Sinakto ko talagang twelve para wala masyado nakain. So, taga saan kayo kuya? Nag-estudyante pa kayo? Tapos sila nakain dito tanghali. Tanghali tanghalian nyo, o merienda. Ah, parehas na. Ako nga din eh, sinakto ko nga ano. Uh, kasi wala masyado nakain dito pag tanghalian. Kasi nga, syempre nakain sila ng kanin. Pero pag mga pahapon tsaka maga, marami nakain dito. Ayan, shoutout ka na kuya. Saan school kayo kuya? Quezon. Kaway kayo sa vlog. Kayo po yung may-ari ano? Sir. Sir. Kayo po yung may-ari. Ano po pangalan niyo? Sir. So guys, si Sir Fernan siya yung may-ari. Kaway naman kayo, sir. Ilan taon na po ito, sir?
Ah, nasa ano na, twenty-eight.
twenty-eight years. Tapos nag-vlog na dito si Sam Verzosa, no?
Ah,
Mag-asawa po kayo ni ma'am. twenty-eight years na to. Nakailangan na po kayo isang araw? Ilang kawa? Kawa ba yun?
ah, hindi ano, kilo.
one kilo. Nakailang kilo po kayo?
two hundred kilo na siya ngayon.
two hundred kilos. Pero dati po, yung mga normal.
Ah, dati mga ano, ah, nung hindi pa na-vlog, mga one fifty, one eighty
Yung hindi pa nabablog ng iba. one fifty, one eighty uh, kilos. Ngayon, two hundred kilos na kada araw.
kada araw.
Hanggang anong oras po kayo bukas, sir?
Ah, six, ah, six sa umaga ng umaga hanggang sa hapon ay five.
Hanggang five P M. six sa umaga, tapos five P M yung sarado nila. Every
Monday to Saturday.
Monday to, to Saturdays, guys. Tapos saan po matatagpuan dito, sir? Pag may, pag may hindi alam, yung
Ah, ah, twenty-seven Enriquez Street,
twenty-seven Enrique Street, hanapin lang si Barangay Dos, Pernets.
Barangay dos.
So kung sakay lang kayo ng jeep sa may S M, tapos yung lilikuan ng jeep. Ano, sir?
Oo.
Sa may Sakri, malapit. Ipagtanong nyo lang, Pernets. Madali nang mahanap yon. Kaya salamat po, sir. Samantalang dati hindi talaga ako masyado makakapag-camera kasi medyo nahihiya ako na konti. Pero ngayon okay na. Kapal na ng mukha natin. No? <laughs> Ang halaga lang nito, ito fifteen pesos lang. Tapos ito ten pesos lang ata twelve. So worth uh, twenty-five. Basta thirty pesos meron ka na. Halagang thirty pesos, no? Pag merienda ang hanap mo.
Tsaka masarap ha, masarap yung lasa. Lalo na yung su- pag lalagyan mo nitong suka, no?
Kapag petsa de peligro na, dito lagi kami napunta ng mga katrabaho ko. Nirecommend lang to sa akin ng classmate ko eh, nung ako'y nag-aaral pa nung college. Tapos nung pagka-recommend sa akin, dito na lagi ako, hanggang magkatrabaho na ako, dito na rin, dito na rin ako nagmemerienda. Kasi malapit lang naman yung work ko dito. Uh, dalawang kanto lang yung pagitan. Tapos yung dorm ko malapit lang din dito. So pag nagugutom ako, merienda ang hanap ko, habhab. Tsaka yung mga uh, kakanin, meron din sila tinda.
Turon, barbecue, tapos may juice sila. Magkano yung juice nyo? ten pesos lang. Tapos ito? fifteen. Ito? twenty-five. twelve. ten. Wow, ito, ito, ito talagang highlight dito eh. Ikaw ang iano ha, itathumbnail ko ha. <laughs> So guys, dito tayo pinagbayad ni Sir. Bait. Yung sa Fairnets. F Fairnets dito.
Ay, papalo, tsaka pa-subscribe. Pati yung YouTube ko guys, pa-support na rin ha. Bye-bye, see you sa next vlog.